May all your prayers be heard.
Hello, what's up, mga par? Mr. GT Vlogs at for this video, mga par, 4 AM po ng umaga. At syempre, mga par, meron kaming gagawin ngayon. Magharana kami, mga par, sa Vice Mayor dito sa Tubod. Yes! Yes, mga par, totoo yung mga narinig nyo, birthday ng Vice Mayor dito po sa Tubod. Walang iba kundi si Vice Mayor Clifford J. Jumalon. Ayun! At siyempre, mga par, maghaharana kami kasama yung katrabaho ko sa <clears throat> dito. So 4:30 AM po yung sabo time, mga par. So kasi nga kusog pa, malakas pa yung ulan. So yung ulan, mga par, kapag pag wala na, pupunta na kami doon. So yun, mga par. So samahan niyo ako for this video kasi nga mangharana tayo. At siyempre pakita ko sa inyo. So tara, kasi nga maraming kain mamaya. <laughs> So mga par, tara, let's do this! So yun, mga par, nandito kami sa bahay ni Vice Mayor. So <laughs> basang-basa ko yung mga par kasi nga malakas yung ulan. So mga par, hinintay pa namin yung iba, yung kasama namin. Wala. So yun, mga par, update ko kayo mamaya kapag nandito na sila, mga par. Siyempre, mangharana tayo, mga par. Let's go! Kahit yung boses natin hindi maganda. <laughs> Let's go. Mga par, nandito na kami. Magsisimula na kami, mga par. Mga par, tapos na kami magpagharana. So, tapos na kami magharana, mga par. Round the uli!
Happy birthday, happy birthday, happy birthday pa.
Ayun, mga par, so sa wakas tapos na kami mangharana. So siyempre, meron tayong baon, tingnan nyo. <laughs> Merong kape, tsaka mamon. <laughs> So, yun, mga par. So, sabi, sobrang sobrang sarap ng handaan, mga par. <laughs> Sana araw-araw may birthday cheer. So, ayun, mga par. So, dito lang yung video natin for today. Kasi nga, pupunta na kami, may duty pa. Tara, let's go!